Okay guys, sa video na to guys, pupunta natin si Diwata. Doon tayo kakain, subukan natin kung gaano kahaba yung pila ni Diwata ngayon. Samahan nyo kami guys, tara! Guys, traffic. Kaya traffic yung kwan. Ayan o, traffic guys. Okay guys, nawawala na ako guys. Hindi ko na alam kung saan pupunta. Ayan na. Nandito na kami sa C three kasi papunta kami ng Balutundo. Doon kami dadaan papuntang Diwata, Pares. Di Sige. Guys, ang hirap pala pumunta kay Diwata guys. Ay, ito ang traffic oh. Nasa kwan kami ngayon guys. Ah, uh, Roxab, ano ba yung street na to? Basta papuntang pier to guys. Papuntang pier at ayan ang traffic, ang lalaki ng truck na kasabayan natin. Pero ganun pa man, samahan nyo kami kay Diwata guys. Try natin kung ano talagang lasa yung Pares ni Diwata. Tara!
Go.
Guys, nandito na kami sa Roxas Boulevard. Pero hindi ko alam kung tama ba to. Encanto ah, sa harap pala.
Harap nga.
Encanto ito. Yan, Encanto. Ito pa yung sa, sa Encanto sa harap pala. Ito, may mga traffic enforcer dito. Ito yung sinabi Encanto guys. So, tapat na kay Juan, kay Diwata. So, dito sa, sa harap ang kay Diwata guys. Ito hindi gumagana. Ayun yung kay yan, yung kay Diwata yun guys. Ayan. Ayan. Dito yung guys, yung mga paradahan ng sasakyan kay Diwata. Ayan oh. Ayan, nandito na tayo kay Diwata. Nandito na. Ayan oh. Yan yung mga paradahan sa Diwata. Ayan na guys. Ayan na.
Ano ba yan pa?
Yan yung pila kay Diwata. Ayan natin ko. Diwata, ayan. Hindi tayo makaparada guys. Hindi tayo makahinto. Hindi tayo makakuan. Hindi tayo makalapit kasi ang daming pila. Kakain sana tayo kaso lang ang daming pila. Ayan. Ang daming pila talaga guys sa loob. Ayan oh. Grabing pila. So sa daming tao, marami na nagtitinda. Ayan oh, si Diwata, kay Diwata, ayan Pares Diwata.
Grabe, ang haba.
Ayan oh, ayan oh. Hindi tayo makakain. Ayan oh.
So hindi tayo makakain guys, wala tayong maparadahan pala. Kaya pala yung kwan dito, hinahatak. Hinahatak, mahirap makipagsapalaran. Oh guys, hindi ko kayo mapa, ma, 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 kwan, hindi tayo makakakain ng basta-basta pala kay Diwata guys. At wala kami maparadahan dito. Tingnan mo yung pila guys, oh. Tingnan mo yung pila. Ayan oh yung pila. So ganun kasikat si Diwata guys. So sa dami ng tao guys na pumupunta rito, ayan, ang dami na nagtitinda sa sa paligid. Ang dami na nagtitinda. Ayan oh. Ang dami na nagtitinda guys. Ayan. Ganun siya kasikat. So guys, hindi muna kami kakain guys. Hindi muna kami kakain. Kasi mahu, baka mahar-, mahatak lang yung sasakyan namin dala. Sige guys, sa sunod na lang siguro. Mukha, yan yung mga paradahan ng motor. Ayan oh. Sinasampay na nila dyan. Ang dami nakamotor. Ayan oh. Delikado rin eh. So han-, ayan, hanap na lang kami ng ibang makainan guys. Pasensya na kayo talaga. Hindi natin pwedeng kuan eh. Makipagsapalaran. Alright guys, hindi kami nakakain kay Diwata guys. Kaya dito na lang kami sa M O A. Ayan. <laughs> Nag-M O A na lang kami. <laughs> Wala kami makainan dun. Ang haba ng pila guys. Kaya M O A na lang kami guys. Ayan, M O A. Ayan. Ayan guys, Ferris wheel. Ayan, Ferris wheel ng M O A. Oh, kain kami rito. Ito daw yung seaside na kainan guys. At siyempre, nakakahilo rin yung siguro presyo. Ang daming tao guys. Ayan oh. Parang Diwata Pares din to dito. Ayan oh. Parang Diwata Pares din. Ah. Alright guys, bumagsak kami sa ano to? Seaside. Seaside tayo. Okay, yeah. Okay guys, hindi na kami nakakain kay Diwata. Nandito kami sa seaside ng M O A. Dito na kami bumagsak. Kasi hindi kaya, wala kami maparadahan. So ito yung seaside guys. Nandun yung pamilya ko, ayun oh. Nandun sila. Akato kay Bibi, ipapasyal ko lang kayo dito sa seaside ng M O A. Ayan oh. Madilim guys kasi yung camera ko ay talagang kuwan siya. Ayan. Original yung camera ko. Ito yung mga tao dito. At ito yung Ferris wheel guys. Ayan. Ayan. Dito tayo mag-drama-drama. Okay? Pagka gabi. Kaya lang meron kasi sa, ang layo pa namin guys. <laughs> Bumagsak kami rito. Ay nako. Oh, so guys, yun na ngayon guys. Ha. Yun lang ang kwento ng Diwata, uh, tinatawag na adventure namin. Hindi kami nakakain doon. So dito lang kami. Hanggang dito lang tayo guys. Bye-bye guys at wag magkalimot mag-like at mag-subscribe. Bye-bye guys.
Alright guys, yun na nga guys, hindi kami natuloy na kumain doon kay Diwata guys. Kasi napakahirap talaga ng lugar na yun doon. Sobrang dami ng tao. Hindi mo Pwedeng ilagay sa alanganin yung sasakyan mo kasi biglang tinutowing yung mga sasakyan doon. Kasi nga naman talaga, sobrang busy na yung lugar guys. At yung mga tao, sobrang dami na. Ay talagang may magic si Diwata na ginawa. Diwata nga talaga siya. So ayun, hindi ako nakipagsapalaran guys. So dito kami bumagsak sa likod ng seaside ng M O A kasi wala ka rin makain na ng at maparadahan ng sasakyan mo kung talagang balandra ka lang ng balandra doon. At kaya napunta kami dito sa may M O A. Siguro sa susunod na pagkakataon na lang guys, kung may time, pwede siguro magmotor. Siguro yung motor, okay. Pero kung sasakyan guys, nako, pahirapan talaga ang parada doon kasi wala kang makuha eh. Sarap talaga kung may lupa ka doon malapit, gawin mong paradahan. Nako, ang lakas talaga ng kita doon sa paradahan ng Diwata Pares ni Diwata kasi sobrang daming tao talaga, grabe sasakyan, talagang dinudumog siya at lahat halos yata ng tao gustong pumunta roon para, para mag-review siguro sa pagkain na yon. So kami, hindi kami natuloy guys, talagang pasensya na kayo. Gusto man namin mag-review din at ipakita sa inyo na ano yung talagang lasa, lalo na yung mga malalayo dyan, makita nyo. Pero sinadya talaga namin yon at kahit malayo kami guys, talagang pinunta namin. Kaya talagang hindi namin nagawang kumain doon. At ito na, dito na lang kami kumain. Ayan, sa sobrang gutom namin guys, akala mo dinaanan ng bagyo. Wasak-wasak talaga eh. Ay, paano? Dissect talaga. Alam mo nang pag mga mahirap kumain guys, sapul talaga lahat. Anyway guys, pagkatapos namin kumain, siyempre, tiningnan namin yung nirelax-relax muna namin sarili namin sa view rito sa paligid guys. Ayan, makikita nyo yung, ito yung nasa likod ng M O A guys. At dagat yan dyan sa likod, parang ginawa nilang seawall para siguro pag lumaki yung dagat. At maraming namamasyal guys, ang dami din tao dito. Date-date yung iba dyan, meaning meaningful yung mga time, ayan oh. So ito namang dalawa, si Bunso at saka yung aking my love, so sweet, ay nag-picture-picture. Itong dalawa kong pamangkin niya, oh. So talagang ito pa yung dalawa, oh, ano, nakakainis ah. Oh. So itong dalawang pamangkin ko, nag kuwan din, emote-emote din kasi yung mga girlfriend nila wala daw. Sabi ko, huwag niyo muna isipin yung girlfriend niyo, pamilya kuwan muna tayo nito. So ayan guys, at nakita ni Bunso yung mga rides-rides nila, parang tinatapon-tapon na hindi ko pinayagan. Ayan, nakiusap siya, ayan, nakiusap. Eh, hindi pwede, sabi ko. Kasi nga, sasakay siya dun sa may parang tinatapon, ba, natatakot ako, baka madisgrasya ba. Eh, itong si Bunso, talagang kwanto eh, yung tinawag adventurist ba. Ginagawa daw niya yan pag wala ako. Sabi ko, ikaw talaga, ang tigas ng ulo mo talaga, sinabi ko. So ito yung mga foreigner guys, ayan, naglalakad dyan, date, date sila. Yan ang view dito sa kuan. At ito, naglambing yung bunso ko, ayan, naglalambing yung bunso ko, ayan oh. So naglalambing, may bubulong yan, may hihingin yan. Siyempre yung my love, so sweet, my love, ayan oh. Siyempre, kailangan lagyan mo rin ng palambing ba, ano, di ba? Alam mo yung mga babae, kailangan mo lalambingin yan. So anyway guys, yun lang ko guys, at uh, kami ay umuwi na rin at talagang gabi na.
At nagkataon pa yan guys, yung pag-uwi namin guys, yung aksidente sa Fairview guys, nasa lubong namin at hindi na ko nakuhaan ng video kasi dumaan lang kami, sobrang traffic, talagang tukod. Ito si Bunso, gusto niya, siya daw mag-aatras kasi tinuturuan ko mag-drive to eh. Sa motor, magaling na si Bunso, pero may lisensya na nga yan eh. Pero sa sasakyan, medyo hilaw-hilaw pa ng konti. So hindi siya gusto mag-atras, kaso lang hindi niya kinaya muna, natakot daw siya. Sabi ko, sige ako na lang, sige. Kaya yun, na uh, binigay niya sa akin yung manibela at ako na ang nag kuha na. Kasi nga gabi na nga, pauwi na kami. Kaso lang guys, uh, itong mga to, ayaw pa rin tumigil. Ayaw pa rin tumigil. Ayan, gusto ko na nga i-atras yan, mga paalis na kami. Kasi nga, gabi na. At aalis na kami. Ang problema lang, tinan mo, picture na muna kasi remembrance, nasa M O A kami. Alam mo na guys, yung mga, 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 yung mga mahihirap ba, yung kailangan may remembrance na pumunta ka dyan, ganun, di ba? Pero yung sa iba, so guys, yun na lang guys, ah, yun lang ang kwento guys, bye bye guys ah. I hope na huwag nyo kayong magsawa guys, ang suporta sa akin. Bye bye guys, see you guys.